Sa pagpapatuloy po ng ating kwento, sa puntong yon ay alam na ni Rhona na talagang may multo sa bahay nila. Hindi na maaaring itanggi. Nung una ay simpleng pagpaparamdam lamang. Pero sa paglipas ng panahon ay palala ng palala ang mga nangyayari. Hindi akalain ni Rhona na yung mga napapanood niya sa mga pelikulang kakatakutan, mga pelikula ng pantasya, ito pala'y maaari ding mangyari sa kanila.
Hello, Ma? Ba- bakit po? Po? Ganun po ba? Eh, kailan po ang uwi niyo ni Papa? Ah, sige po, wag po kayong mag-alala. Kami na po ni Rhona ang bahala dito sa bahay. Hmm, hmm, ayos naman po si Kuya Mark. Naalagaan naman po namin siya na mabuti. <laughs> Huwag po kayong mag-alala kay Kuya. Opo. Opo, opo. Sige po, Ma. Okay po, bye.
Oh, anong sabi ni Mama?
Bukas pa raw ang uwi nila galing na Sugbo. Doon na raw muna sila magpapalipas ng gabi ni Papa.
Ganun.
Mm. Kaya tayong dalawa na muna ang mamamahala sa bahay.
Yan ang ayaw ko eh.
Masyado ka kasing ini-spoil ng mga magulang natin kaya ka ganyan katamad at kay responsable.
Hoy, grabe ka naman, Kuya Tom. Kapag nasa trabaho ka, ako ang naiiwan dito sa bahay. Naglilinis ako, nagluluto ng pagkain, nag-aalaga ako sa mga kapatid natin.
Ay nako, ang dami mo namang... Ay teka, teka. Anong oras na nga pala?
Alas sais na ng gabi.
Huh? Ay, paano? Bibili ako ng pagkain natin. Ha? Iwan ko na muna sa'yo mga kapatid natin, ha? Sandali lang ako, okay?
Sige, Kuya Tom. Ako nang bahala sa mga kapatid natin.
Sige, sige. Lalabas na ako, ha?
Ingat.
Isara mo tong pinto na mabuti.
Mm-mm, mm-mm.
Huwag kang magpapapasok ng hindi natin kilala, okay?
Mm-mm, oo, alam ko, Kuya.
Okay, sige. Bye.
Dayan? Tony? Dito na kayo manood ng T V sa sala. Mamayang konti, maghahapunan na tayo. Hmm? Ano kaya yun? Siguro may daga sa loob. <gasps> Teka, ang bilis naman yata ni Kuya Tom. Sandali nga, bubuksan ko na. Wala namang tao. Sino kaya yun? Ah! Lakas ng dumaang hangin. Ang lamig. Ang lamig.
Rhona.
Ah! Kuya Mark naman! Ginulat mo ako!
Marami tayong bisita ngayon. Bakit hindi mo sila asikasuhin?
Ha? Anong pinagsasabi mo dyan?
Baka magtampo sila sa'yo. Sige ka.
Ay nako, tigilan mo na nga ako. Teka, sina Diane at Tony, nasa na?
Nasa kwarto nila. Natutulog.
Natutulog? Eh alas sais pa lang ng gabi ah. Ay nako, iiwan na nga kita dyan. Pupuntahan ko lang sila sa kwarto ah. Diane? Tony? Oh my God! Kuya Mark! Natutulog silang tatlo sa kwarto. Sandali. Eh, sino yung kausap ko sa sala kanina? Diyos ko po!
Sandali, Rhona. Hintayin mo ko.
Diyos ko, ano po ba yung nakita ko? Multo po ba yun? Diyos ko, ano po ba yung nangyayari sa akin? Kumakatok yung multo. Diane! Tony! Kuya Mark! Gumising kayo! Diane! Tony! Kuya Mark! Gumising kayo!
Ah, mm. Bakit ang ingay-ingay mo, Rhona?
Anong problema, ate? O, ba't takot na takot ka dyan?
Y- yung multo! Kamukha, kamukha siya ni Kuya Mark! Kum kumakatok sa pinto!
Ha? Ano bang pinagsasasabi mo, Ate Rhona? Teka, nakadrugs ka ba, ha?
Uh, ano bang ingay yan, ate? Naantok pa ako eh. Inaantok? Eh, alas sais pa lang ah. Hindi pa nga tayo naghahaponan eh.
Rhona, may kumakatok ba ka mo? Baka, baka bisita natin yon.
Anong bisita? Multo yon! Oh my gosh! Haunted house na talaga yung bahay natin.
Sandali, sisilipin ko kung sino yung nasa labas.
Teka, Diane! Anong gagawin mo? Huwag mo buksan yung pinto! Sige, Ate Diane! Buksan mo na yung pinto! Lumabas na tayo! Huwag! Huwag! Huwag!
Ang O A mo naman, ate. Oh, nasan ang multo dyan?
Wala namang ibang tao eh. Si Ate Rhona talaga. Lakas manakot.
Siya nga pala, si Kuya Tom.
Lumabas lang saglit para bumili ng panghapunan natin. Babalik din daw siya agad.
Ganun ba? Mm, tara, Tony. Doon na nga muna tayo manood ng T V sa baba habang hinihintay natin si Kuya Tom.
Ayos ka lang, Rhona.
Hindi ako ayos! Lalo na kapag nakikita ko yung pagmumukha mo!
Ah, pasensya ka na sa kanila, Rhona, ha? Hindi mo kasi inaasikaso yung mga bisita natin, kaya sila nagtatampo eh.
Sino ba yung pinagsasabi mong mga bisita, ha?
Sila.
Sinong sila?
Ah, ayun, ayun oh, ayun sila oh, nasa pintuan, nakatingin, nakatingin sila sa atin eh. Papasok sila sa loob.
Diyos ko.
Rhona! Rhona, huwag ka sumigaw! Huwag ka sumigaw!
Multo! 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 Ayaw ko na rito!
Rhona! Rhona, kalma lang, Rhona! Mabait sila! Hindi nila tayo sasaktan, promise!
Ano ba yung pinagsasabi mo, ha? Paano ka nakakasiguro na hindi nila tayo sasaktan? At saka nakakakita ka talaga ng mga multo?
Oo, Rhona, nakakakita ko. Nakikita ko sila. Mga kaibigan ko sila, Rhona.
Lumayo ka sa akin! Lumayo ka! Tayo ka na! Aalis na ako sa bahay na to! Ay, hindi ko mabuksan yung pinto! Dayan! Tony! Buksan niyo tong pinto! Dayan! Tony! Kuya Mark!
Huwag mo silang pilitin kung ayaw nilang buksan.
Ate Rhona!
Ate Rhona, ano nangyayari sa'yo?
Si Kuya Mark! Si Kuya Mark! Sinasabihan si Kuya Mark!
Ate naman, alam naming ayaw mo kay Kuya Mark, pero huwag mo naman siyang ganyanin.
Hindi! Totoo yung sinasabi ko! Sinasabihan si Kuya Mark! Oh, ito na pala si Kuya Mark eh.
Kuya Mark, ano bang nangyari ha? Ano bang ginawa mo kay Ate Rhona?
Wala naman akong ginagawa sa kanya eh. Promise, nagulat na lang ako. Bigla siyang nagsisisigaw.
Lumayo ka sa akin! Huwag kang lalapit sa akin! Huwag! Ate Rhona! Kitang-kita ng dalawang mata ko na biglang naaagnas sa mukha ni Kuya Mark kanina! Ate Dayan, dapat dalhin na natin si Ate Rhona sa doktor.
Di bale, pagdating ni Kuya Tom, sabihin natin na dalhin na si ate sa ospital.
Ng palala. Nakita daw nila ang mukha ni Mark na naaagnas na. Pero tingin ng mga kapatid niya, ang naaagnas ay...
I think you know that your time is up.
Hey, hey, hindi yan. Ang
Happy ka.
Ang isipan kaya ni Ate Rhona ang dahan-dahan ng wala pa rin ba silang balak lumayas at kailan kaya makakarating at mapapaintindi sa mga magulang nila na hindi na biro ang nararanasan nila sa bawat araw
Rhona, anak, kumusta na ang pakiramdam mo?
Ayos na po ako, Ma.
Ay, mabuti naman at ayos ka na. Ay, sa susunod kasi, huwag na kayong magtatakutan, ha?
Ma, gusto ko po munang mapag-isa.
O, sige anak, basta kung may problema ka o kung meron kang nararamdamang kakaiba, tawagin mo lang ako.
Opo, Ma. Rhona, kalma lang. Kalma lang. Ma? Kayo po ba yan? Ma? Ma? Kayo po ba yan? Dayan? Tony? Ma, tama na nga itong takutan. Makabangon na nga. Ma? Ma? Dayan? Tony? Kuya Mark? Pa? Teka, nasaan na sila? Parang walang tao dito sa second floor. Makalabas nga. Nasaan na kaya sina Dayan at Tony? Sina Mama at Papa kaya? Nasaan na?
Rhona!
Kuya Mark!
Rhona, wag kang, wag kang, wag kang matakot sa akin ha.
Lumayo ka sa akin. Huwag kang lalapit.
Nandito ulit sila eh.
Sino na naman?
Sina Sergio, si Beng, si Jan, si Alicia at Demetria.
Diyos ko. Sino na naman sila ha, Kuya Mark?
Hindi pala sila bisita, Rhona eh. Tayo pala ang bisita dito eh.
Hindi kita maintindihan, Kuya Mark.
Oh, Rhona, Mark, anak!
Mama!
Ano Mark, nagugutom ka na ba?
Opo, gutom na po ako eh.
O, ikaw Rhona?
Hindi po ako gutom.
Hmm, ganun ba? Hmm, tara Mark, pakakainin na kita.
Yay! Yay, kakain na ako!
Teka, ano kaya yung ingay na yun? Parang nanggagaling sa labas. Masilip nga. Bakit kaya naghuhukay si Papa sa labas? Ano kayang meron? Ayun na naman yung kaluskos sa ilalim ng hagdan. Sandali. Huh. Mukhang marupok na yung kahoy ah. Teka, parang merong laman sa loob. Mapakinggan nga. Diyos ko po, ano kaya yun? Hindi kaya daga yun?
Sino yan? Sandali. Bubuksan na. Wala na namang tao. Teka, hindi kaya...
Rhona,
Kuya Mark! Anong ginagawa mo rito?
bakit mo binubuksan agad yung pinto? Hindi lahat ng bumibisita sa bahay natin pagbubuksan mo ng pinto.
Ha? Anong ibig mong sabihin?
Rhona, anak, halika nga rito.
Sandali po, Ma! Kuya Mark, saglit lang. Pupuntahan ko lang si Mama. Ma? Kuya Mark?
Nagtimpla ako ng gatas para sa'yo. Baka gusto mo... Anak, ayos ka lang ba? Na- nanginginig ka.
Ang...
Uh, bakit, Rhona?
Ang bilis mo naman pumunta rito.
Anong mabilis? Eh, hindi naman siya umaalis sa tabi ko. Kumakain siya dito.
Pero Ma, nasa sala si Kuya Mark nung iniwan ko siya.
Imposible ang sinasabi mo.
Ma, nagsasabi po ako ng totoo. Nandoon kanina si Kuya Mark. Kuya Mark, di ba nandoon ka? Sabi mo pa nga sa akin hindi lahat ng bisita eh pinapapasok. Ma, Kuya Mark, huwag niyo naman akong takutin, oh, please.
Hindi ka naman namin tinatakot, anak. Maniwala ka sa akin, hindi umaalis sa tabi ko ang kuya mo.
Diyos ko, ano ba itong mga nangyayari sa akin? Hindi. Hindi kita pagbubuksan ng pinto. Bahala ka dyan. Kala mo matatakot ako sa'yo? Hindi. Lalabanan kita. Hindi kita uurungan.
Rhona? Rhona? Rhona, buksan mo itong pinto. Buksan mo, ako ito. Buksan mo, dali.
Uh, sandali, Kuya! Kuya Tom?
Oh, bakit? Ano nangyari sa'yo? Takot na takot ka.
Kuya, ayaw akong tigilan ng mga multo.
Ha? Ah, halika, halika. Doon tayo sa loob mag-usap. Sige na. Eto, may dala akong pagkain sa'yo. Ayan o.
Salamat, Kuya.
Siya nga pala, sina Mama at Papa.
Ah, umalis lang sila kasama si Kuya Mark. Ngayon kasi ang schedule ng check-up niya eh.
Ah, okay. Ah, Kuya Tom, bakit ganun? Bakit ginagamit ng multo yung mukha ni Kuya Mark? Hanggang ngayon, hindi ko pa rin maintindihan kung ano yung gustong ipaalam sa akin ng multo dito sa bahay.
Talaga bang may multo o baka naman nadidepress ka lang? Kasi kami, wala naman kami nararamdaman eh. Wala kami nakikita. Pero Rhona, alam mo, may nadiskubre ako dito sa bahay.
Ano yun, Kuya?
Kanina nakausap ko yung isang kapitbahay natin. Si ano, si Aling Trining.
Mm.
Sabi niya, dito raw sa tinitira natin, may namatay. Ang totoo, may minasakir na pamilya dito sa bahay. Buti na lang at nahuli nila yung pumatay.
Yung, yung mga pumatay. Kaano-ano nila yung mga biktima?
Eh, sabi ni Aling Trining, malapit daw na kaibigan ng pamilya yung mga pumatay. Bumisita ang mga to sa bahay kasi birthday nung isa sa mga anak na may-ari. John daw ang pangalan.
John?
Hmm.
Nabanggit madalas ni Kuya Mark ang pangalang John.
Oo, may dalawang anak kasi yung dating nakatira dito. Isang babae, tsaka isang lalaki. At yung lalaki nga, si John. Ano daw yun eh, uh, special child.
Kaya pala. Ngayon naiintindihan ko na. Eh, teka kuya, yung dating nakatira dito sa bahay, eh isang doktor?
Oo, oo, doktor yung padre di pamilya.
At Sergio ang pangalan.
Sergio, tama. Uh, uh, uy, Diyos ko po. Ha? Uh, ano yun?
May nabasag sa kusina, kuya.
At tara, tara, bumaba muna tayo. Silipin natin kung ano nangyari.
Narinig mo yun?
Ha? Ang alin?
Yung kaluskos, parang nanggagaling sa ilalim ng hagdan eh. Ano kayang meron dun?
Rhona! Rhona!
Diyos ko, ano bang gagawin ko?
Sirain mo ang pader. Sirain mo ang pader.
Ano ba talagang meron dito, ha? Sige, susundin kita.
R- Rhona, ah, anong, ba- ba- bakit? Anong nangyayari? Saan ka pupunta? Ha?
Nakita mo ba yung palakol ni Itay?
Palakol, na, nandun sa kusina, sa ilalim. N- yung, nasa may ano, sa may cabinet. Ah, teka, ano bang gagawin mo sa palakol?
Basta, Teka, paano ba makukuha yon? Ayun ang silya. P- Pwede ako sumampa rito.
Teka, teka lang, sandali. Ano ba nangyayari? Rhona! Uy! Rhona, huwag mo kukunin yung palakol!
Eto! Nakuha ko na.
R- Rhona! Rhona, ano gagawin mo dyan sa palakol?
Basta, kuya!
Sisirain mo yung pader sa ilalim ng hagdan?
Plywood lang to kaya madaling sirain.
Pambihira! Rhona! Rhona, wag! Wag! Tama na! Ay!
Kuya! Nandito yung sekreto ng bahay na to!
Ano?
Butas na yung pader.
Rhona! Tama na! Tama na! Uy! Ay! Diyos ko po! Ah, ah, ah. Diyos ko! Inaagnas na kamay ang lumabas sa butas sa pader! Rhona, tutulungan kita! Halika!
Kuya Tom!
May nakita ako! Imposible pero may nakita talaga ako! Kamay! Inaagnas sa kamay na lumabas sa ginawa mo butas sa pader!
Nakita ko rin, kuya. Sandali. Lalapit.
Wag, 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 Rhona! May demonyo sa loob!
Hindi, kuya.
Hindi!
Sandali. Kuya, halika. Dali! Tignan mo to.
Ha? Ah, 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 ano meron siya sa... Diyos ko! Ano yan?
Apat na maliliit na vase.
Ang, ang sabihin mo, yan yung pinaglagyan ng mga abo na namatay. Yan yun.
Apat.
Oo.
Ibig sabihin, dito nakalibing yung buong pamilya.
Tama. Tama. Tek, teka sandali. Ayun o. Meron pa, meron pa. Meron pa sa loob. Ayun o.
Kuya, salamin.
Sa, salamin? Teka. Teka, Rhona. Kukunin ko lahat na nasa loob. Ito. Ito, apat na lalagyan ng abo at saka salamin.
Kuya, hindi lang pala siya salamin. Tignan mo yung likod. May picture.
Picture. Oo nga. Te- teka sandali. Para siyang, para siyang family portrait. Pero sandali. Ro, isa, dalawa. Bakit lima sila sa picture?
Patingin nga, kuya.
Ayan o, tingnan mo.
Sandali, sandali.
Oh.
Kuya. Kuya, tignan mo yung bata sa dulo.
Ito.
Parang si... Parang si Itay nung bata pa.
Ano sa... Teka, paano ka nakakasiguro si Itay ito?
Nung nagbakasyon ako kina Lola Auring, pinakita sa akin ni Lola yung mga litrato ni Itay nung bata pa siya. Kuya, maniwala ka sa akin. Si Itay yung nasa picture na to.
Teka, paano naman napunta si Itay dito sa litrato? Ah, hindi naman pwede. Ah, Diyos ko.
Kuya Tom! Kuya Tom!
Ano ba nangyayari? Yung mga pinto bukas sara. Patay sila yung mga ilaw at saka...
Kuya Tom!
Ha?
Yung doppelganger ni Kuya Mark!
Ha?
Nakatayo ng patiwarik sa kisame.
Wag, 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 wag mo titingnan, Rhona. Eh, hindi siya si Kuya Mark. Multo yan. Ginagaya lang niya ang kapatid natin. Huwag mo tingnan. Wag!
Kuya, natatakot na ako!
Rhona!
Lumabas na tayo!
Tayo, tayo na, Rhona! Tayo na!
Hindi lahat ng bisita ay pinapapasok sa bahay. Dahil hindi lahat ng bisita mapagkakatiwalaan. At hindi lahat ng mga kasama mo sa bahay ay pwedeng mapagkatiwalaan.
Ang mga pangalang Sergio, Beng, John, Alicia, Demetria. Ang kanilang pagkakilanlan nabunyag na o mabubunyag na kay Rhona at kung ano ang kinalaman ng tatay nila. Sila pala ay may mga biktima ng isang karumal-dumal na patayan. Pero kung nadinig natin kanina na hindi lahat ng kasama sa bahay ay dapat pagtiwalaan, hindi rin daw lahat ng panauhin ay dapat papasukin. Ngayon natuklasan na nila na ang bahay nila ay may lihim na napakadilim. Ano na ang kanilang gagawin?